Umaandar na po ang Nmax V2 na iniwan at natulog sa ating shop. Ayan o. Solid na ulit, buo na ulit. Naway ingatan na ito ng may-ari na siga. Sigamit lang. Eto, meron na naman tayong lagutok issue. Kita nyo naman yung gap. Napakalaki. O, syempre, pinres po yan dito sa amin, sa shop. Ayan, o, dikit na dikit na. At eto po, yung makina ng Nmax V2 na natulog sa aming shop. Ayan, napakalinis na. Nagmukhang bago yung head, pati yung block. Baka naman may masabi pa kayo dyan. Umaga pa lang, dinagsa na kami na napakaraming customer. Napakasulit nyo po talaga. Napakaraming dumayo ngayong araw na ito. May matatapos na apat na customer, may darating na lima, may matatapos na tatlo, may darating na dalawa. Napakasulit nyo po, lalo na sa mga dumayo. Sobrang salamat po sa inyong tiwala at suporta sa aming munting shop. Iba't ibang klase, iba't ibang problema yung dumating ngayong araw. Maraming modification, pero natapos naman po lahat. Yan ay dahil to the rescue yung ating mga tropa na nagpunta rito at naggawa, tumulong. Tinulungan si Bien sa shop para matapos lahat kasi maraming ginawa si Bien na regroup ng bell, degree ng pulley at drive base. At eto nga pala, paalala, wag na wag kayong gagamit ng peking slider. Genuine lang po ang gamitin nyo kung ayaw nyo magaya dito. Batang-bata pa daw itong motor na ito. Grabe. At eto na, yung Nmax V2 na natulog sa ating shop. Yung siga may-ari, ayan, umaandar na. Checking na lang ng parameters at kung meron leak sa kanyang cooling system. Dahil nga ito ay tinap overhaul. Ayan, so pinlashing din yung makina nito at siguradong sobrang dumi nun. Hindi naman po ito in-overhaul. Top overhaul lang. So ngayon, sa part na to, nagbi-bleed na lang po kami dyan ng cooling system. No? Binibleed na lang yung coolant para lumabas lahat yung hangin sa cooling system. Dahil dyan, pag may naiwang hangin yan sa loob, sigurado overheat ang kasunod niyan. So, importante po na i-bleed ang coolant, no? Sa motor ng mga liquid cool, sa mga sasakyan. Ginagawa naman po talaga yan, yung pagbi-bleeding ng coolant. So sa ngayon, monitoring muna ng mga parameters. Kung tama lahat. Kapag tama na yan, good to go na itong motor na ito. Pero sa ngayon, talagang pinapainit pa muna para mas pa-monitor yung unit kung 100% good na good na talaga. Dahil hindi naman natin pwedeng bitawan ng unit nang may problema. So yun lang mga boss, maraming maraming salamat po. Ride safe and God bless po sa inyong lahat.